Kung abala na ang karamihan sa traslasyon ng Poong Nazareno, unti-unti namang dumaragsa ang mga deboto at turista sa Cebu para sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Handa na rin ang pamunuan ng Basilika sa kanilang mga programa at aktibidad para sa kapistahan. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Mainit man ang panahon, hindi nito napigilan ang mga deboto sa pagbisita sa Milagrosong Bata. Sa kanyang tahanan, ang Basilica Minor del Santo Niño. Dumayo din ang mga banyagang turista. Halos 3 dekada nang nagbebenta ng kandila at nag-aalok ng padasal si Nanay Linda. Aniya, mas kumikita na sila ngayon kaysa noong kasagsagan ng pandemya.
Pagbalik sa among pagpaninda diri, arang-arang na halin diri sa sulod sa Basilica, lahi tong pandemic nga lisod kaayo.
Sa labas ng Basilika, dagsa rin ng mga deboto at turista sa Magellan's Cross, isa sa mga pangunahing simbolo ng Kristyanismo sa bansa. Kaya naman, halos lahat kumukuha ng litrato dito gamit ang kani-kaniyang mga cellphone. Bagay na nagpapahina din sa kita ni Manong Edgar, isa sa mga naunang letratista dito mula pa 1975.
Ani na lang ko, sir, kay mao na magi akong na, pangita niya, tigulang na.
Ano yung pinagdarasal mo kay Senyor Santo Niño?
Oo, mangayo mig kuan, sir, nga maka income mi gamay diri.
Iilan lamang sina Nanay Linda at Manong Edgar na nag-aabang sa pagdagsa ng mas marami pang mga turista sa mga susunod na araw. Ayon naman sa mga tagapamahala ng Basilika, handa na rin sila sa kanilang mga programa at aktibidad sa kapistahan.
One week to go, we will celebrate the 459th Fiesta Senior, and we are all system go. Now, with the help of the LGU of the City of Cebu and the rest of the security sector of the government, we are 100% ready.
Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.